Oh, ano yung sasabihin mo? Sige lang, sasabi lang.
Ayan si Ate Jane Mapresente, ang isang founder ng Munting Hiling, Munting Handog. At nandito ngayon siya sa Batiawan at kasama po niya ang mga katutubong Aetas. Mamimigay po siya ng chocolate, groceries, at saka bigas.
At meron pa tayong mga pa-special number. Nawawala na po boses ko.
Wala na po siyang boses.
Pagpasensyahan niyo po. Sasayaw pa po si Adele. Kakanta pa po sila dito. Magbibigay saya po tayo sa ating mga mahal na katutubo dito sa Batiawan. Kaya sama-sama po tayo at maging blessing po tayo, maging munting blessing po tayo sa ating mga kababayan at sa ating mga mahal na katutubo sa Batiawan.
Yes. Thank you.
Ako po si Sa... Ay, hindi pala. Ako po si Jane.
Hello, ma.
Si Jane.
Ay, Ate Jane.
Ay, ma'am ka dyan.
Welcome po.
Oo, ate lang.
Welcome po to Batiawan.
Opo. Ako po si Sam. Ay, hindi pala. Ako si Ate Jane. Ako po si Ate Jane. Opo.
Opo, welcome po kayo sa Batiawan. Ako po si Ma'am. Ay, ako po si Sarah. Nalito na rin ako.
Nice to meet you in person, Ate Sam.
Thank you po. Thank you po sa pagpunta dito sa amin.
Oo. Ay! Hi, Sam!
At pag
Ay! Wala na.
Sikat sila.
Sila ba mga artista dito?
Sila yung mga magugulo dito.
Nagpakilala ko sa'yo tapos sila yung masikat pa rin? Talaga, Sab? Hindi na tayo friends, Sab.
Sila po kasi talaga yung magulo dito, ma'am eh.
Joke lang. <laughs>
Welcome po. Okay. Po sa pagpili dito sa amin, ma'am.
Di ba sabi ko walang ma'am?
Maraming maraming salamat po.
Ate lang. Ayoko na.
Ay, ate po, Jay.
Hindi kita kakausapin pag ng umaga.
Morning po.
Good morning!
Ito po yung pangalawang pagbabalik po namin. Hindi po ba sabi namin, magbabalik po ang team po natin. Ito po ang team po natin, Munting Hiling, Munting Handog. Salamat po kay Lord at ginabayan po tayo na maging maayos po ang aming pagpunta rito at nakita po namin kayo. At pumunta po kayo kahit 2 hours po kayo nagpunta rito. Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil naglakad kayo at nandito po tayo lahat ng tipon-tipon. Papakilala ko muna po ang ating pong head founder po at board of director na umuwi pa po galing po ng US. Sa atin po si Sis Jane and Sete po. Palakpakan po natin.
Palakpakan!
Maraming salamat po. Magandang umaga ba o hapon na po dito? Tahimik, pe-pray tayo. O pikit na tayo, pe-pray tayo sa Ama. Lord, maraming salamat po na pinagkalooban niyo kami ng pagkakataon na makabisita rito at maipanik po namin ang munting hiling, ay munting handog para po sa aming mga kaibigan at mga mahal na <clears throat> katutubo dito sa Batiawan. Maraming salamat po sa pinagkaloob mo sa aming <clears throat> kalakasan ng katawan at pinagkalooban mo po kami ng <clears throat> mga gamit para po maipanik po namin dito at maiparamdam po namin sa kanila ang munting handog po ng aming foundation, ng Munting Hiling Munting Handog, upang maiparanas din po namin at maiparating namin ang pagmamahal sa bawat isang mga bata, mga nanay, mga tatay na nandito sa Batiawan. Pinananalangin ko po, Panginoon, na lahat po kami ay mabiyayaan at maraming salamat din po sa kalakasan na pinagkakaloob mo sa lahat ng mga nanay dito, mga tatay, at pinagkakaloob mong magandang ngiti ng mga bata na nandito. In Jesus' name, Amen!
Amen.
Magandang umaga po!
Amen.
At bago tayo mag-start, meron akong dalang kaibigan. Sino dito may mga kaibigan na dala? Taas ka ng kamay. Sino kaibigan mo dito? Sino beshi-beshi mo? Ayan, katabi mo? Kapatid mo? O, sino kaibigan niyo dito? May dala ka din si mother. Oo, ako din may dala akong mga beshi, mga kaibigan ko. Pakikilala ko sa inyo yung kaibigan ko, si Ate Lenny. O, halika rito. Yan, palakpakan. Ito kaibigan ko, si Ate Lenny, si Ate Tim Lagracia. Ayun, yung maganda dun sa baba. At pakikilala ko din yung ano niya, yung boyfriend niya. May dala din siya. Papakilala ko sa inyo yung boyfriend niya, si Kuya Ed. O, halika rito. Yung kalab team niya. Wala akong kalab team eh. Nasa Davao. Ito si Kuya Ed. Ayan. Ang boyfriend ni Ate Lenny Smile.
Yay!
Ayan, bibigyan ko sila ng microphone para makapagsalita rin at makapagpasalamat si Kuya Ed at saka si Ate Lenny, ha? Kasi naiinip na sila, okay? Umpisahan natin ang pagbibigay ng chocolate. Sino gusto ng chocolate? Okay, kayo. O sige, pila na tayo.
Pila muna, isang pila lang po. Isang pila lang.
Ibibigay ko na yung microphone kay Ate Teresa.
No, pag ano po pag nabigyan po kayo, para hindi po umulit, dito po sa likod. Likod po dadaan. At meron po tayong picture po lahat doon na hawak niyo yung chocolate, ha?
Ay, si Sab pala, si Sab.
May ballpen ka? Pahiram ako. Ako tagalagay.
Sab, may ballpen ka? Eto, Ate Jane, ballpen.
Hindi yung wag masakit.
Ito po, ito, Jane.
Ito.
Ayan.
Dali, subukan ko nga.
So, ganito po, ang bata, pag nabigyan po kayo, dito po kayo sa likod lahat.
Pen po.
May picture tayo doon na hawak ang chocolate.
Ano po ito lalagyan ng tatak ang bata?
Oo.
Ako tagasulat.
Lahat ng mabibigyan na bata, pupunta tayo sa likod.
Lalagyan ko tayo ng number sa kamay para alam na.
Oh, pupunta tayo sa likod. Pagkayari po, okay. Oh, sige.
Ayan po, bibigyan na po tayong chocolate galing po sa Munting Hiling Munting Handog Foundation.
Okay. Ready na?
Ready na?
O, start tayo sa'yo. Halika dito. Akin na yung kamay mo. Ganun mo yung kamay mo. Okay.
MH.
Yan. Ano sasabihin mo? Thank you. Thank you. O, punta na sa likod. Thank you. O, next, kamay. Hey. Okay. Ano sasabihin mo? Ay, very good.
Ay, dito, Bebe! Bebe, sa likod!
Sa likod, sa likod.
Ay, dito sa likod!
Kamay mo.
Ayan na. Okay, dito, Be.
Abante, abante.
Abdi, doon na lang kayo.
Okay. Ano sasabihin mo? Oh, very good.
Pila po, pila. Opo. Opo. Sandali lang, sandali lang. Meron na siya? Ay, pila po, pila. Para hindi po
Sandali lang, sandali.
Pila, pila. Iuna lang natin yung mga bulinggit. At nagtatampo na agad. Abante lang po, abante lang. Baka mahilo yung ating ano. Baka mahilo, baka mahilo.
Dali, ayaw na sumulat. Ballpen! Ballpen, ballpen, ballpen! Sige, okay na yan. Ay, tuldok. Thank you. Doon na.
Ay, ito, hindi ka pa natapos.
Thank you. Thank you.
Wait lang, wait lang.
Thank you.
Tulid ka!
Pila ka na dito.
Ay, grabe.
Hello! Opo, yung mga may stop po ang pipila muna ha. Yung po mga walang stop, check po natin kung kakasya po yan.
Ay, magpila na kayo kami dyan.
Kahit isa lang.
Yan,
Ali, magmeron sa ng pila.
Okay, start na po tayo.
Pila magkanyang kayong bagya. Pila, magkanyang pila.
Dito.
Ako muna kaya kayo sir. Ali, nagmetong pa pila. Lar, metong pila.
O, yung isa pa, yung isa pa.
Stop, stop, stop. Okay, stop muna, stop.
Stop.
Sa kanya.
Doon muna po.
Tayo, pila po kayo. Dito tayo.
God bless you po.
Padaanin na po.
Doon daw po.
Ito sa likod po. Sa likod.
Sana ay ang may handog, iyong munting kahilingan, aming layunin ay makatulong sa ating kababayan. At sa kahit sa aming munting makakayanan, kami ay magkaisa ng inyong pangangailangan.
Picture mo sila.
Sa awa ng Ama, kami ay makapaghandog. Kahit munti lamang, maraming salamat sa inyong pasensya dahil ito lang ang aming makayanan.
Ay, stop niyo po. Pinababa po.
Yan na lang po. Layunin ay makatulong sa ating kababayan. At sa kahit sa aming makakayanan, kami ay magkaisa ng inyong pangangailangan. Sa awa ni Ama, kami ay makapaghandog. Kahit munti lamang.
Smile po.
Ate, ate, ate.
Doon muna kami sa likod para mapicturan natin.
Pagkaabot niya, ikaw maghihila pa ganun.
Ay, nga na ako, pipila kitang ketang. Early. Pipila ku na mu itang ketang.
Chocolate lang yan. Opo, chocolate.
Di pa ako pumipila eh.
Ay, hindi, yung iba kasi
Ala po kami mama ko. Mag-picture pong kami.
Salamat po. God bless.
Ay, opo. God bless you po.
Picture po muna tayo dun, Mami. Ah, si Alvin.
Smile. God bless you.
Ano? Alvin, asawa ko? Ah, saging. Salamat. Kapatid po ni Sa.
Doon kayo, punta doon.
Wait lang po tayo.
Antay muna tayo.
Pa, buo sila 10 taas. Salamat, Munting Hiling, Munting Handog. Parang gano'n. Video mo sila na lahat. Mamaya, pagsasama-samahin na lang natin.
Ay! Nagulat! Naku!
Ay,
Pag kayo nagulat, nawawala po yan. Ulit natin. <laughs> God bless you, tatay. Ayan po. Ginulat mo ako, ha?
Yun, sabi niya.
God bless you. Walang gulatan. Nervyosa ako.
Nga pagkirit ko ba,
Ayaw na ako.
Nakikiliti.
Nakikiliti ka, ha? God bless you.
Dito, dito muna, kuya. Picture.
God bless you.
Ate, ate. Picture po muna.
Salamat po. Ay, wala na. Nag-thank you ka na eh. Bye-bye na. Nag-thank you ka na eh.
Picture muna. Dito po muna, Daddy.
Kayo ha, mag-picture pa kasi.
God bless you.
Magkay ko pa po.
Pare-pare mga itsura nila.
Ay, meron ka na. Candy ba to? May sulat na eh. Candy yan.
Ano yan? Sa chocolate yan?
Ito sa chocolate yan.
Ah, sabay nanay mo, be.
Sa chocolate din yan. Kita mo, alis ka rin. God bless you. Sa chocolate din. God bless you.
Munting hiling sa biyahe
Dito muna. Kanina ka pa, hindi ka pa pumipila.
ay aming handog. Iyong kahilingan, aming layunin ay makatulong sa ating kababayan. At sa kahit makakayanan, kami ay magkaisa ng inyong pangangailangan.
Salamat po, picture po muna. Thank you po. God bless po.
Sa kami ay
Naawa ni Ate. Nasaan ang nanay mo?
Asa yung nanay niya yan? Sab! Sab! Wala yung nanay nila? Hindi yung isa, yung nandun bata lang yun kanina. Ah, nanganak.
God bless po.
Kay Kuya, naka-red.
God bless you. Nandito, mabibigyan na natin ngayon. O para personal ko mapasalamatan. Okay, go.
Opo, si Ate Melania po, siya po yung katulong namin kahit mula kanina. Dito.
Si Ate Milania.
Opo. Nagbuhat din po ng buko yan kanina.
Ay, maraming maraming salamat po ulit.
Opo.
Pampaganda niyo po yan.
Si Tintin, sa kanya po yung venue po kanina.
Salamat po, salamat po. Okay po, ayan pa po.
Si Tibo, ayun, nagbubuhat ng ano, nasa na siya? Nasa si Tibo? Tibo, halika dito.
Harap ka po sa video po. Para po ano ka, ma'am.
Sino ito?
Si Tintin, ma'am, sa kanya po yung bahay dito, sa kanya din itong venue natin. Lagi po tayo dito sa venue.
Oh, ay ito bahay mo.
Lagi po kami dito ginaganap.
Maraming salamat ha sa pagpapahiram mo ng bahay mo.
And siya rin po, yung naglalakad-lakad po na gumagawa ng ticket para sa...
Siya po yung lagi.
Maraming salamat, Tintin, ha. Oo, sa pagpapatuloy mo sa amin sa tahanan nyo at saka sa bakuran nyo para makapagawa tayo ng event natin dito palagi. Maraming salamat sa pag-organize mo at pagtulong kay Sab at sa ibang mga katutubo natin para pumunta sila dito para mas maging madali yung pagbibigay natin ng mga tulong sa inyo.
Dati po may
Thank you, thank you, thank you.
Ay, oo. Asa na yun, te?
Salamat. Salamat.
Pampaputi yan, tsaka pampaganda.
Oo, pampaganda lalo yan.
ano ma'am, eh, naluma.
Oo.
Kay Vice Chieftain na lang, ma'am.
Oo nga.
Kay Vice Chieftain, okay lang po ba?
Okay lang, bigyan nyo na yan.
Kay Vice Chieftain na lang.
Vice!
Kay Vice Chieftain na lang, ma'am.
Ay, naku, ang ganda-ganda ng mukha nyo nga eh. Ito po, para po lalo kayong gumanda, para po pagharap nyo sa mga katutubo natin, mas lalong beautiful. Dapat naka-lipstick kayo sa Pasko ha. Isend nyo yung picture sa amin po. Okay po. Ito po, kay Ate La Gracia po yan. Pampaganda, kung gaano kaganda siya, yan ang ginagamit niya. Yan!
Tatalunin po yan.
Gamitin nyo po yan, yan.
Siya po ang may-ari niyan.
Siya po ang may-ari niyan.
Yung mga ano po na yan, siya po ang may-ari.
Kaya ganyan, magiging ganyan kaganda po kayo. Opo.
Ito, gagalit si Mabat.
Opo. Ay, di. Ay, hindi po gusto namin lahat tayo lahat.
Lahat po tayo
Mga kasamahan ay lubos at talagang masaya-masaya po kami. Nagpapasalamat po kami sa Munting Hiling, Munting Handog sa inyo pong palaging pagpili dito sa lugar namin, sa Batiawan sa Zambales, na mabahagian at mabigyan niyo po ng inyong blessing. Maraming maraming salamat po. Kay Ma'am
Teresa.
Ma'am Jane, Kay Ma'am, kay Ate Jane po, kay Ate Lovely, kay Ate Adele, kay Ma'am Terena talaga namang.
Ma'am Jane.
<laughs> Ma'am, tumatawid ng bundok.
Principal ate natin bago.
At si Ma'am Lenny po. Ay, Ma'am Shi, sorry, sorry, sorry.
Saka yung aming mga board.
At nagpapasalamat din po kami sa ating mga board directors, kay Ma'am Bing Duenas, kay Ma'am Maria Evans, Ma'am Luisa Aracon, Kuya Kun Sandy, and Ma'am Jane.
Ate.
Ay, Ate Jane, sorry po, sorry po. At syempre sa atin pong mga angels, ulitin ko po ulit, kay Ate Tere, kay Ate Lovely, at kay Ate Adele po. Sila po talaga yung mga pangmalakasan dito. And also, Ma'am Shi po, opo. At hindi ko na po kasi alam din yung pangalan nila, sir. Opo, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Mga driver, oo. At
And always welcome po kayo dito sa lugar namin sa Batiawan.
Salamat din po sa pagtanggap. Maraming salamat.
Po.